Paano nga ba natin mahanap yung inner peace natin? Alam nyo, ang pinakaunang gawin nyo is kailangan mong mahalin yung sarili mo. And be grateful kung anong meron ka. Kahit anong opportunity na meron ka, gawin mo. 'Di ba? Huwag mong isipin yung mga sasabihin ng ibang tao na ito hindi mo kaya. Kasi ikaw talaga sa sarili mo ang may alam kung kaya mo ba yung gawin. 'Di ba? So, syempre, mahanap mo yung inner peace mo, lalong-lalo na sa mga taong nakapaligid sa'yo, na nagsuporta, laging andyan para sa'yo. Diba? Kahit yung iba, maririnig mo yung mga negative na sinasabi nila sa'yo, pero mas lamang pa rin yung mga sumusuporta, yung laging andyan para sa'yo. Kaya kung ikaw, nahihirapan ka mang hanapin ang inner peace mo, simulan mo sa sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo para makamit mo ang kapayapaan na matagal mo nang hinahanap.